Guys, magandang araw sa inyo guys. May gagawin tayo dito guys. Starter. Yan. Pang Nissan daw to, pick up, TD. Guys, dala ito ng customer lang dito. Ayaw daw umikot itong starter nito. Pa-check up sa ating electrician. Yan. May ginagawa lang. Yan ang may-ari. Yung nakakulay blue yung nakaupo niya guys. Waiting siya. Sabi nung nagdala, ilang <laughs> araw na raw tulak to. Nagsawa niya yung may-ari, katutulak. Kaya yan, papacheck na. May ginagawa lang ating electrician. Susunod na yan. Kaya yan ang check upin ng ating electrician, si Dan. Kaya handa, bago tayo mag-umpisa guys, bago check upin ng ating electrician yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at paki-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga share namin i-video at ipopost guys. Yan guys, at wait lang at maya maya uumpisa na ni Sir Dan yan para malaman na kung saan may problema, kung ba't ayaw umikot tong starter nito. Yan ang ating gagawin ngayon guys. Okay guys. Boss, ano gagawin dyan boss?
Tingnan kung may solenoid ka nito.
Ha?
Oo, pa, ano na kung ano, wala kang tao-tao eh.
Pang ano ba yan? Pang ano ba yan?
Ang Nissan?
Pang Nissan.
Oo.
Ano nangyayari doon boss sa yung starter?
Ayaw nang umikot.
Ayaw umikot. Ayan guys. May bagong starter naman tayo gagawin yan, no?
Ayaw sumipa yung, ano, ayaw sumipa yung solenoid din.
Ayaw umikot daw. Ikaw na nagtanggal nito.
Ay.
Ikaw na tinanggal mo na.
Oo. Tulak-tulak eh.
Oh, tulak.
<laughs> Tulak-tulak na, kaya wala.
Ayan guys, tulak daw itong starter ito.
Ayaw umikot.
Dinala nila, tinanggal na ng mekaniko. Pa-check dito sa ating electrician si Dan. Kung saan may problema. Ayaw daw umikot.
Pag ikaw may-ari pagtulak, kaya
Itong starter nito, check upin pa ni Dan kung saan may problema nito guys ha. Yan. Ayan guys, bubuksan na yung starter kanina dala ng ating customer. Titignan na ang problema, ayaw daw umikot. Tulak to ang kanyang sakyan. Hindi lang nadala dito. Kaya tinanggal na ng mekaniko para ipa-check up. Starter ng Nissan, TD ba yan? TD pick up.
PD 25.
Pick up.
Rodero! May carbon ba tayo nung carbon talaga nito?
Wala yata daw.
Tunaw na? Wala.
Ano, wala lang carbon, no, ano?
Kapal ka.
Pangit yung mga binabawasan eh. Ito, yan o.
Oo.
Pagkano umi-stock.
Oh.
Dapat ba sa alternator? Cover o bibili na ng buo?
Boss.
So, huwag mo sabihin ginagawa ka na.
Yan, ibig sabihin, carbon na papalitan yan.
Ito. Hindi yan. Sira na rin ng ano yan.
Ay, isang buong ganito.
Oh. Meron pa yata ako isa rito. Tama-tama yan.
Kasi bibili ng ganito.
Ah,
Ah, starter carbon holder.
oh, wala pa isa.
Isang buo na, Dan.
Oh, saka carbon.
Yan, ito, Dan. Ito ang papalitan natin, guys. Ito nakita sira ng ating ano.
Nako!
Nag-i-stack up yung kanyang
Yung isa pa.
carbon starter.
Dalawa yan eh.
Kasi gawa ng spring, may yung kanyang spring may problema na, ayaw na basta bumalik.
Kaya natutubo ng screw ko tayo.
Kaya papalitan ng isang buong ganito. Starter carbon holder.
Hindi pa oh. Kaya, yun nga tayo yung dala ko. Yun yung dala ko.
Hindi, Dan, ito isa nga ito. Ito na ngayon.
Ha?
Ito yung nakapasok yung isa. Ah.
Nakapasok.
Ah, hindi, hindi.
Hindi.
Yan o.
Ay, di ba?
Ito lang kinuha ko rin. Ba't bumalik?
Ah. Ayan guys, itong problema, ito bibili ng ating customer. Starter carbon holder, guys. Yan.
Oh, wala na.
Yan, bigyan mo na ng boss. Yan ang problema.
Hindi, tingnan mo natin na. Eh, umikot iyo.
Oh. Dire-diretso, ba't ganun? Ako. Yan guys, may iba sa pang nakita ating electrician.
Ah, oh. Oh.
Yung kanyang bearing parang sira na rin.
Kinain pa yata.
Kaya baka palitan na rin yan guys ha. Yung bearing ng Bendix drive guys ha.
Oh. Ha?
Okay guys.
Aba.
Yung buo na lang kaya bili. Meron tayo ganyan yata eh.
Wala tayo dito.
Hindi, ito ganito.
Ay, iba naman to eh.
Parang meron ako niyan.
Yung nanay. Buo. Bearing.
Sira-sira.
Oh, yan oh. Ito, nag-ipit na nga lang. Ipitan mo muna!
Yan guys, may nakita pa sira.
Galing ko muna ito at bibiyahe lang ito ay.
Yung kanyang Bendix, sira pa rin ang bearing pala kanyang Bendix.
Para bearing.
Yan, titingnan pa guys, sira din ang kanyang bearing niya. Yung kanyang starter. Starter ng Bendix. Yan, ayan.
May buo ka niyan?
Hindi nga.
Yan, titingnan pa boss kung meron. Yan. Starter Bendix. Bearing sira guys. Bendix drive yan guys. Sa tawag yan, Bendix drive.
Baka kasi may magbela no.
Ayan guys, papalitan din itong ano, bearing nito. Yung sa kanyang Bendix, sira.
Tapos apuran niyo ako.
Yan.
Ay, ito ang gagawin nila ko.
Ayan, boss.
Ayan, ang bibili mo, boss. Yan lahat. Ayan, guys. Buo na yung starter. Pang Nissan yan, guys, ha. Pick up Nissan.
Ito isa pa, wala pa to.
Ah, ewan ko dyan. Pagagawa yan o hindi. Anong tubo?
So.
Huwag ka nang magreklamo.
Ang grasa.
Ay, boss. Ayan, boss. Ginagasa na. Ginagrasa na.
Ayan,
Saka sabihan.
Eh, kasi
Saan mo tinanggal ito, no?
sa aeroplano.
Para plano ito.
yan, guys, ha. Surplus ang surplus.
Basta saan kasi nagpupunta kaya di mo kaya di mo.
Kung saan, ina.
Ayan, boss. Guys, surplus na ganitong ginamit, ang ginamit namin, ang kinabit namin, surplus. Ayan. Yun, surplus yung guys, ha, yung kanyang starter carbon holder. Ayan. Ayan.
Grasa.
Puro surplus kinabit namin, pati bearing, surplus din. Para mas matibay, guys. Mas Japan. Yung aming surplus dito, guys. Ayan.
Hindi ka ito, kailangan mo ng konti.
Tayo mag-start dyan, umikot guys, ito may problema.
Grasa.
Nag-i-stack up yung kanyang spring. Ito, spring na ito. Yung kanyang ano, nag-i-stack up ito guys, ha. Nag-i-stack up. Nag-i-stack up yung spring niya, kaya hindi umaano yung carbon. Paglubog ng carbon, itong carbon guys, ito yung carbon. Paglubog, hindi na lumilitaw, kaya hindi na siya kumukontak doon sa kanyang, sa armature, hindi na kumukontak yung kanyang carbon. Kaya ito pinalitan namin, sira na yung spring niya guys. Yun ang naging problema. Kaya ayaw mag ano, nag-i-stack up yung kanyang spring. Kaya guys ha,
Lagi konti.
hindi lahat ng hindi na-start ay sa mga busing-busing, ganyan guys.
Kasi dadami.
Ito rin naging problema nito. Ano naman, sa spring ng kanyang starter holder. Kaya ito may problema sa mga spring. Ayaw bumalik.
Nasa na butas ito?
Kaya ina-assemble na. Para yung surplus ang kinabit namin dito guys, surplus. Kaya, okay na.
Oh, ginagis na, boss.
Kaya kinabit na. Mamaya, tetestingin na yan. Kung okay na ba?
Sa pa, tuloy na.
Kasi kanina ayaw umikot, parang sumusunod lang guys.
Hindi yan.
Wala siyang contact. Hindi lang namin napakita kanina ang testing guys.
Nasa ba si Kel?
Yun, yun guys, yun, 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 naikot na.
Yo, mandar. Talagang, talaga ako kay boss.
Kanina guys, hindi naikot yan guys.
May titi pa mo.
Ayan oh. Ayun na, ayaw umikot yan ha guys ha.
Lalabas ba?
Ngayon oh, okay na. Lintik
Lalabas mo nga.
kumata oh.
Hindi. Ha?
Okay na.
Tapos
Yun! Yun, sumisipa na guys.
yun.
Ayun oh. Yun, ayos na, sumisipa na.
Saan? Bearing lang?
Yan guys, eto na, ayos na yan.
Bearing lang?
Kita nyo nga, tinesting guys, pang Nissan to ha, TD Nissan, pick up ang kinakabitan to guys. Ayan oh, yung starter niyan. Pinalitan namin ng surplus na bearing, surplus na armature, saka yung carbon holder guys. Yun ang naging problema guys, itong starter nito. Kaya ayaw umikot kasi hindi na natama yung kanyang carbon doon sa kanyang armature kasi nga umi-stack yung spring ng kanyang carbon starter holder guys. Okay guys. Yan guys. Sana kahit paano may nakuha kayong tips sa amin. At sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Okay guys.